Bea Binene pwede nang mapanood sa iba't ibang TV network, game pa ring magtrabaho sa GMA 7. Posible pa ring mapanood ang actress TV host na si Bea Binene sa GMA 7 kapag nabigyan ng pagkakataon dahil hindi na siya exclusive sa anumang network. Super excited na ang dalaga na magtrabaho at umakting uli sa mga teleserye at pelikula makalipas ang ilang taong pamamahinga sa larangan ng pag-arte. Sa latest vlog ni Bea sa YouTube, ibinalita niya sa kanyang fans and social media followers na nasa Viva Artists Agency na ngayon matapos pumirma ng exclusive contract. Kamakailan lamang ay sumabak na sa kanyang comeback project si Bea, ang 10-part series na The Rain in España, na pinagbibidahan nina Heaven Peralejo at Marco Gallo. Nagpasalamat ang dalaga sa lahat ng kanyang fans na mula noon hanggang ngayon ay nandyan pa rin para magmahal at sumuporta sa kanya. Life update: if you don't know, I'm now signed with Viva Artists Agency, so for sure you'll be seeing more of me. Yung mga projects, abangan nyo na lang sa Instagram ko, sa Facebook, at sa Twitter. I will be updating you guys, pahayag ni Bea. Dito, nabanggit din ng aktres na posible na siyang mapanood sa iba't ibang TV network dahil nga nasa Viva Artists Agency at hindi na siya exclusive artist ng GMA 7. Pero say ng dalaga, hanggang ngayon ay super thankful pa rin siya sa Kapuso Network kung saan siya nagsimula at nabigyan ng magagandang opportunities. Now na there's wider opportunities for me, mas maraming mga bagay na pwede tayong pagsamahan, sana palagi pa rin kayong nadiyan para sa akin, pahayag pa niya. Aniya, game na game pa rin siyang magtrabaho sa GMA at makasama ang mga dati niyang mga kapwa Kapuso artists sa mga susunod niyang projects. I may be not exclusive with them but lagi kong sinasabi na I'm always a Kapuso and I'm forever thankful to GMA. So, kung meron silang project for me and if they think I'm the right fit for the show, for the role, kahit manasaan ako I'm very much game dahil mahal ko rin naman yung mga tao doon, chika pa ng aktres. Sa ngayon, pinagsasabay ni Bea ang pag-aartista at ang kanyang kursong Professional Culinary and Pastry Arts sa Center for Asian Culinary Studies. Bukod dito, kinukumpleto rin niya ang kanyang OJT at ilan pang school projects na naapektuhan ng taping schedule. Mr. Kasagpa here, e-subscribe muna yan for more news updates.